O, diba? Siguro naman gets yun na kung saan ako galing kanina. <laughs> O, diba? Ang dami ko naman na nahakot. Pero ang iba dyan hindi akin. At kanino kaya? Abangan. Tapos may mga things din ako na pangbahay. Ah, social ng aming basahan. Colorful! At talaga naman binantayan ko yung nagpapatas doon sa seven dollars. Hindi pala siya seven dollars. Three for all. Sabi ko, bitawan lang nito. Kukunin ko na yan agad. Eh, pero sa totoo lang, hindi po yan basahan. Table mat yan. Pero pwede na rin naman basahan. Ano? Oh, di ba ang ganda?
And after nga nun, eh, nag-meet kami ni Lolo, as usual. Eh, may pinuntahan kami. Natuwa ako dito sa relong ito. Tingnan nyo naman.
And travel tayo ng time dito. Travel time sa Sydney. Tapos meron din sa New York and Manila, Philippines. And napag-alaman ko nga sabi ni Lolo, nauna na talaga ang time dito sa New Zealand. Eh kaya nga pag New Year dito, walang gana kasi walang kasabayan. Eh nauna kasi. Ay, boring. And meron din nga dito mga pa-painting. So, pinicture-picture ko na. May dinaan lang kami ni Lolo na napakahalagang mahalagang mahalaga. Ay pagkatindi ng mahalagang yun. Ay ari na naman ang lola nyo. Rarampa na naman. Ay tingnan nyo naman. O, hindi mo pagkakaakalaing ukay yung coat. Ukay din yung sandals. Pero yung dress online naman yun.
And punta naman tayo sa garden natin sa Pilipinas. Yes, humingi ako ng picture. Yan si Milo. Ay, Milo. And tingnan natin ating mga plants. And ang laki na ng ating sahod yaman. Yes! Kailan kaya ito makakasahod ng yaman? And yes, sinamahan pa ng money tree. Kailan kaya magkakabunga yan ng money? And yes, dinirect na nga yan sa lupa. Kaya medyo parang mas lalaki nga talaga siya.
And yes, nakakamiss naman ang mga halaman ko. Basta stay strong and healthy kayo dyan sa Pilipinas. Kapit lang. At sana naman eh, okay na okay kayo pag uwi ko. Kailan kaya ako uuwi? Yun ang tanong.
And Sunday morning ay biglaan nagka-duty ang lola nyo. And umabot nga ako na nine hours sa duty. Yes, happy. Siyempre, kailangan natin yun. At ang sakit-sakit ng aking mga binte. At saka sinabi ko kay Lolo, bigay na may may pamerienda ka. O, diba? Pa-coffee sana ang pupuntahan namin. Pero dito kami pumatak sa McDo. Kasi ang maagang nagsasara dito yung mga coffee shop, mga three or four P M sarado na eh. Past five na nga kami nakauwi, kaya dito tayo sa McDo. And abangan nyo, may gagawin tayo bukas. It's my rest day.
And good morning, good morning, good morning. Mga wala pang six A M na, gising na ang lola nyo. Ewan ko ba kung bakit day off ay ang sigla na aking katawan sa paggising. Pero pagpapasok sa work, tamad na tamad. Lagi na lang mapa-extra. Extra ng ten minutes, ten minutes ulit. Pero pag walang pasok, happy. Pero sinasabi ko naman bago ako matulog, sabi ko babawi ako ng tulog bukas. Tanghali na akong gigising, pero nagigising pa rin ako talaga. And minsan nga, nauunahan ko pang alarm ni Lolo. And so, pag mga ganyang oras, malamang sa nag-e-edit ako ng aking video o kaya naman ay nagtitingin ng ating mga message, kung may dapat sagutin, kung may dapat basahin, and dot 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 talaga ng cellphone o kaya laptop. And then, pag napapasok naman si Rapa, go, go, go na sa paglalaba o kaya pagtutupi o kaya kung ano pa man ang gagawin.
And syempre, kasama doon ang movie marathon. Ay sabi nga nila ay maulan daw ngayon maghapon. O kawawa naman yung mga nagtatrabaho sa labas. Be safe. And sabi nga ni Lolo, may na-pick up siya kahapon na entertainment table and itich na nga yun. O okay naman siya. Pero sabi ko nga kay Lolo ay mas feel ko yung white. Pero yan daw ang available. And nalamangan nga ako na mag-ama. Nagpunta pala sila sa free for all at yan ang nakuha ni Rapa Boy. At ari naman ang nakuha ni Lolo. Lalagyan daw niya ng fruits ay ang laki at pero nakakatakot babasagin. Akala mo naman magkakabudget pa siya ng pambili ng fruits. And may nakita nga ako sa table, ang cute! Siyempre, bulaklak. Ano yan, patungan lang rice cooker, kawali, pero cute. Eh, medyo mahilig sila magbitbit ng rice cooker dyan sa table, pero hindi, hindi ko naman ginagawa. Kukuha na lang ako ng rice cooker kung kailangan.
And habang umuulan siya labas ay dito tayo. At kita pa nga ang sinampay, labayan ni Lolo at nabawasan naman ang aking lalaban. Very, very good, very, very nice. And ito nga yung sinasabi kong gagawin natin sa day off ko. Nakapagdala nga ako ng dalawang box from shop. And mag-iimpake na ulit ang lola nyo. And yaman din lamang na ang naririnig ko lang lagi ay magtipid, magtipid, magtipid. <laughs> Eh di imposible na tayo sa galaan nito. So ang ilalagay ko dyan, itatago ko na ang mga panggala natin, mga shoes at saka bags. Siguro magtitira lang ako ng tigi-isa sa amin. Pag may emergency tayong event sa church, ay di lang naman mostly talaga tayo pumupunta. Tapos doon sa isang box, ang ilalagay ko naman yung mga bedsheet na pampalit natin na hindi na natin kailanganin. Tapos, yung mga papeles na drawer, uh, mga nakalagay sa mga drawer dito sa cabinet natin para konti na lang yung ating aasikasuhin. And kinausap ko na nga rin si Rapa Boy. Sabi ko, alisin na niya sa cabinet yung hindi niya man niya ginagamit sa ngayon. At ako na mag-a-arrange sa bag sa kanyang bag para ma- maluwag-luwag na rin sa kanyang cabinet. O, diba? And syempre, dapat play-play din tayo ng music dyan. Pero hindi ko na pinarinig sa inyo. Baka tayo makopyright. And itouch din niya, ilalagay ko din sa box na kasi hindi naman natin kakailangan ng iba dyan. Tapos, i-disassemble ko na yung ano, ating lalagyan ng yan na binili sa Temu. Yes, mga bags na tayo. Malapit na tayo matapos dito sa ating first box. At isusunod natin yung ating pa-second. At ito yung ating bagong bili. Oh, pamay, pamay. Pero okay lang yon. And magtitira din nga ako ng isang bag para sa biglaang lakad natin. Lalagyan na lang naman mostly ng cellphone at nung aking mga cards ang dinadala ko. Ayoko ng masyadong malalaking bag. Pero na lang kung sa work kasi madami akong dalang bit-bit. At isa pang laman, inhaler nga pala. Alam niyo naman ang lola niyo, makakalimutin. Baka kung saan ko pa maiwan. And itich na tayo. Magdi-disassemble na tayo ng ating maliit na sabitan ng coat at saka ng bags and shoes. And dito naman may maliliit na parts. So ilalagay ko na lang sa isang bag para hindi magkahila-hilaway. At delikado pa hindi natin mabuo. Ay sayang naman.
Eh, ang mga boys nga kahapon, habang nagtatrabaho ko, ay nagtatrabaho dito sa bahay. Rest day nila. And so magpe-paint daw sila ng mga bintana para nga maganda sa pagdating ng mga bagong titira. And abangan nyo kung sino yung mga bagong titira dito sa bahay. Yes, may mga titira nga dito kaya lilipat tayo ng bahay. Kasi, yun nga. <laughs> Naubusan ka na ng sasabihin, Day.
And this is it na nga. Tapos na ako mag-ayos ng mga gamit. Dalawang box na yung aking nai-empake. Nandun na yung ibang mga bagay na hindi naman natin kailangan sa ngayon. So, kain muna tayo ng avocado. Merienda. Ano kang oras na? Hindi ko pala alam. Pili ako ng medyo matigas pa ng kaunti. Ayoko nang masyadong malambot. Kasi hindi ko naman siya. Tingnan niyo ang avocado din eh. Ang gaspang. Picture muna tayo. Picture. Ang putla ko naman dyan. Hayaan nyo na. Parang hindi naman tumalab aring knife. Yan. Napirat na ang <laughs> avocado. Ang lambot naman. Parang hindi masarap. Nga. Parang hinog sa pilit. Tapos meron ako ditong gatas at saka parang gag-, eh, kakrush ko na lang siya. Kasi basag-basag na. Lagyan natin sa asukal at gatas. Eh, ito na nga yung tunay na kwento. Update ko kayo dun sa ating renowing na bahay. Si house number two. As of kahapon, tinawagan ako ni Lolo habang nagtatrabaho ako. Nasa work break ko. Bali, tinawagan ko siya tapos nag-return call siya sa akin. Ay sabi nga niya ay kinontak na siya no agent ni house number two. And grinan sa atin ang ating application for rental. Nagpirmahan na sila ng agreement. Buksan natin yung malambot. Agreement. So, pinapahanda na yung ating dapat kaukulan. <laughs> Na mahirap, mahirap hanapin yung kaukulan na yon. <laughs> At ang pinababayad sa atin ay, bali, ang cash ban ay four weeks. Tapos one week advance. Yan yung cash ban. So, suma total ay, ano siya? Yaang Five weeks na in-approve naman ang ating discount. Yes, dati siyang seven fifty, naging seven hundred na lang. So, okay naman, pero hindi pa rin. <laughs> Hati naman kami nun ni na Jack. Kaya okay lang. Go nang go. Kasi kailangan talaga natin ng bahay. Baka kasi pagdating dito ng mga titira, ay wala pa tayong bahay. Yun ang malala. And hindi namin alam kung bago kami makalipat kung ibibigay sa amin ng susi. Kasi ang pupuntahan kasi natin walang kagamit-gamit pa. Parang meron stove. Stove lang. Hindi ko lang alam kung may L P G na. Tapos, kailangan pa natin maghanda ng, ng provider, ng kuryente, ng internet, ng tubig. Dito kasi magkasama ang, ang ilaw at saka L P G magkasama. Sa harap pa tayo. Tapos yung internet, baka pwede na yung ating nakapangalan kasi yung kay Lolo. Lilipat na lang yung address siguro para hindi na tayo mag-apply ng panibago. Ano ba pang kailangan? Tubig? Okay naman yung tubig pero libre ang tubig dito sa Wellington. Pero some part dito sa New Zealand may bayad. Para sa Auckland yata may bayad. Magkakabayad ka lang sa tubig yung pag yung dadaan sa kuryente dahil nga di ka naman maliligo ng malamig na tubig. Hot water yung anuhin. Tapos, yung weekly bayarin. Tapos, yun nga, maghahanap tayo ng mga gamit sa bahay. Kaya, medyo absent ako sa seven dollars no Sunday. <laughs> Pero pupunta pa rin ako doon, syempre. Lalo na't ngayon na posibleng makakalipat na tayo, di ba? And yun nga, meron din akong gagawin pag nakalipat na tayo, saka ko na sasabihin, secret muna. <laughs> And ang cellphone ko ay umaatungal na. Siguro ganito na lang. Hanggang dito na lang ating video for today. And please, like, and subscribe our YouTube channel. And basta abang-abang kayo sa mga mangyayari sa buhay natin. I'm so excited na sa paglipat sa bahay. Medyo okay-okay yung paglipat natin kasi at least dalawa na lang kami family.
Ang magsasama. So, medyo less ang, alam mo na, <laughs> medyo nakakahiya din kasi may kasamang ibang pips sa, ta sa bahay. And that's all for today's video. I'm so excited. Tignan niyo naman. Tapos, hahakot ulit ako ng kahon <laughs> para sa ating impake. Ang dami pang mga gamit, oh. Madami laman pa. Pero lumuwag naman ng kaunti. Lalo na yung mga cabinet or drawer. Ari na lang may laman. At saka itech. Yun, wala na. Tapos ito, ari na lang laman. Itong ilalim, wala na. And, yung, yun. Ayun pa! May, dam- may mga gamit pa nga palang na andon. Sa hanapan ko yun ng sisiksikan. At yung ating cabinet doon na maliit, wala na doon. Ang nakalagay na ay trolley. Yun oh, parang paalis na naman ang lola nyo. Ayan oh. Trolley na ang nakalagay oh. <laughs> Tapos yung lili, ha, anin ko yung pinagpalitan ng bedsheet. Lalabhan ko pa yun kasi lang ang panahon. Ay, masama. Kaya iintay natin umaraw pa. And that's all for today's video. Hindi ko alam kung kailan tayo makakalipat, pero posible na. Greenat na sa atin. Very, very good. Very, very nice. And thanks for watching. Bye. Please like, share, subscribe.
And ngayong ang gabi ay may pipick upin tayong kama ni Rapa Boy. And sumama ang lola nyo. Ayan, kama ni Rapa Boy. Tingnan nyo naman ang kalalagayan ko dito sa loob. O, sama pa more.